Pala kayo dyan, pala, pala. Bigyan ka ng pala. Oh. Ano tong pala na to? May bertud to. May bertud to, pala na to.
Pala yan.
Mm.
Ang haba.
Oh, ito kasing pala na to, kumpleto na yan oh. Pag ginamit mo yan, madali kang ma-promote. Ayan, may hose na eh.
Ganda.
Dikit-dikit ka lang kay foreman, kaya kay engineer. Madali kang ma-promote.
Para saan yung hose na yan?
Ah, alam na yan yung gamit dito eh. Ito, oh. Ito, 500. 500 yan. Oh.
100.
500.
Ano ko nga.
Oh, yan. Ganda yan oh. May hose na eh.
Ganda. Haba.
Oh, yung mahaba eh. You know, pati yung hose malaki eh.
May panipsip pa.
Oo. <laughs> Tama na yan, okay na yan.
<laughs>
Oo, okay yan. 500 yan ah.
Sige.
Okay.
Kunin ko to, kunin ko.
Kunin mo.
Oo.
Oo. Ito naman, pag ginamit mo to, kung nagsusugal ka, kung sabongero ka, hindi ka na magsasabong.
Yan iba.
Ito na yung tali ng manok mo, oh. Oh, oh, double purpose, double purpose.
Double purpose na.
Ngayon, hindi ka na magsasabong, pero ang lalaruin mo ngayon, ML na lang. Oh. Sa sabong, garaganyan ka. Oh. Pero ito, pag ginamit mo to, sa bahay ka na lang, garaganyan ka na lang, oh. Force attack! Double kill! Ganyan na.
Ayos ah.
500 din to, 500. May bertud yan eh. 500 din yan.
Sige.
Ah.
Kunin natin yan para may gamitin tayo.
Oh, ayan. Ayan. Ito naman, pag ginamit mo to, di ba sasahod ka ng Sabado?
Yan. May isa pa. May papel pa.
Lunes pa lang, pwede ka nang bumali. Ayan, ito na yung listahan, oh. Lagi kang una sa listahan ng babali. Kaya pag ginamit mo to yan, pag kailangan mo ng pera, Lunes pa lang, pwede ka nang bumali. Ito, 500 din. Ayan. Oh, ayan. Bali, 1.5.
Sige. Bali, magkano? 1.5 lahat.
1.5, 1.5. Diskarte lang ang buhay ngayon. <clears throat> Kailangan ngayon, madiskarte ka sa buhay.
Wala na ata akong pera dito eh. Ang mamahal ng pala mo.
Oh, pero may bertud naman yan. Oh, pag ginamit mo yan, hindi ka na magsasabong, mag-iimik ka na. 500. 1,000 pa. Yon.
Okay.
Okay. Salamat.
Basta sigurado to.
Oo, oo.
Epektibo.
Sweldo ka ng Sabado, Lunes pa lang, pwede ka na magbali. Mabibigyan ka kagad ng una ka.
Sige, salamat.
Okay, okay. Oo. Okay, salamat.